Ika-isang daan at apatnapu't dalawang kabanata sa pagpapatuloy. Nagulat sina Yucho at Yeongjeong nang makita nila ang ating bida at napasabi na Song Woo-moon. Ano daw ang ginagawa niya dito? Dagdag pa ni Yeongjeong na sandali. Ano ang ginagawa ng isang bastardo na walang kinalaman sa lugar na ito dito? Lumayas ka. Tumugon ang ating bida na gusto mong malaman kung bakit ako nandito. Simple lang iyan. Ikakasal ako kay Lady Hayoseol sa pamamagitan ng kasal ng Ice Flowers. Naglabasan ang ugat sa mukha ni Yeongjeong sa galit at sinabi na ang mga walang hiyang ito. Dagdag pa nitong sinabi na Hayoseol. Paano mo nagawang pumunta rito nang hindi man lang nagsasabi ng kahit isang salita sa akin? Ako ang iyong first senior sister. Nakakainis kang nilalang. Napatingin ang ating bida habang sinasabi ni Hayoseol na tungkol daw dyan. Nang biglang sumigaw ito at itinuro siya, sinasabi na kahit ang itsura mo ay kahihiyan sa ating palasyo. Saan mo nakuha ang mga damit na yan? Iniisip mo bang okay lang para sa isang disipulo ng North Sea Ice Palace na magpasikat gamit ang ganyang karangyang mga damit? Halos hindi makapagsalita si Hayoseol sa ginagawa sa kanya ni Yeongjeong. Sasabihin na sana niya kung saan galing ito. Nang biglang sabihin sa kanya ng ating bida na binili niya ito para sa kanya. May problema daw ba siya? Dagdag pa niya na maituturing bang luho para sa isang leader ng hukbo ng Justice Alliance ang magbigay ng ganitong damit sa taong iniibig niya. Na mamula-mula namang nakatingin sa kanya si Hayoseol at napasabi na iniibig. Na nangangalit ang mga ngipin ni Yeongjong at napasabi na kasintahan. At napatanong pa ito at sinabi na ikaw ba ang pinuno ng hukbo ng Justice Alliance? At ipinakita sa kanila ang plaki at sinabi ng ating bida na tama ka. Narito ang nameplate ko bilang pinuno ng Wind Sword Squad. Kailangan mo pa ba ng iba pang ebidensya? Hindi makapaniwala si Yeongjeong at napasabi na lang na paano daw siya nagkaroon ng squad leader badge. At napasabi naman ang mga babaeng ito na may mga pawis sa pisngi at sinabi sa isip na ang waiter na karirinig ko lang, si Song Woo-moon, ay ang pinuno ng Wind Sword Squad. Kung sana'y nakilala ko siya noon pa, at paano daw nagkaroon ng mas mabuting lalaki si Hayoseol kaysa sa kanila. Ibinalik na ng ating bida ang kanyang badge sa loob ng damit. Sinabi pa niya na tama na tungkol sa mga damit, dagdag pa ng ating bida kay Yeongjeong na mayroon bang patakaran na kailangan mong humingi ng permiso mula sa First Junior Sister upang magsagawa ng Ice Flowers Marriage. Na naiinis itong tumugon na tungkol daw dyan. Pangaasar na sinabi ng ating bida sa kanya na tulad ng inaasahan.
Hindi mo kayang sagutin yan. Pinapahiya mo lang ang iyong sarili. Dagdag pa ng ating bida na paano daw nagawa ng isang pangit na babaeng katulad niya na hindi alam ang kanyang katayuan, maliitin ang kanyang kapareha, at magalit sa kanya. Bumunot ng espada si Yeonggeong sa sobrang galit at sinabi sa ating bida na ano. Ang lakas daw naman ng loob niyang tawagin siya ng pangit. Ikaw na hayop ka. Papatayin kita. Na hindi naman makapaniwala si Yucho sa ginagawa ni Yeonggeong. Naglabas ng enerhiya ang ating bida at seryosong sinabi na papatayin mo ako. Dagdag pa niya na tumingin ng malamig kay Yeonggeong, sinabi na sa tingin mo ba makakaya mo iyon sa ganyang lakas mo, Jeonggeong? Na pinagpawisan ito at napangiwi ng bibig at nanlaki ang mata sa gulat nang makita niya ang ating bida na nagpalabas ng matinding enerhiya. Sinabi pa niya sa kanyang isip na nanginginig ang kamay niya sa paghawak ng espada na hindi daw niya maigalaw ang kanyang sarili. Dagdag pa niya na paano nagkaroon ng ganitong napakalaking lakas ang walang hiya na yan. Na nagulat din ang mga ito at napasabi ang isa na nanlaki ang mata na kamangha-manghangki. At pagkatapos tinawag ng ating bida si Yuchu at sinabi na kung ikaw ay magiging asawa ni Jeonggeong, hindi mo ba dapat bunutin ang iyong espada? Nagulat naman ito na napasabi sa isip na mamamatay ako kung lalabanan ko siya. At pagkatapos sinabi niya kay Jeongjeong na kalma lang. Paano mo nagawang bunutin ang iyong espada sa Ice Flowers Marriage? Hindi ito ang tamang oras para labanan ang walang hiyang yan. Na napasabi na lang si Jeongjeong na buwisit. Na napasabi naman ang mga lalaking ito sa kanilang isip na Song Woo-moon. Hindi natin dapat galitin ang taong yan. At totoo daw pala ang lahat ng chismis na inakala nating pinalalalang. Habang nakatingin sa kanya si Binibining Ha, sinabi nito na Young Warrior Song. Dagdag pa niya sa isip na walang sino man ang makakilos ng padalos-dalos dahil sa presyon mula sa kiyay ni Young Warrior Song. Na napatingin siya sa kanyang gilid, nagulat at napasabi na dumarating na ang mga taong kailangan kong batiin. Makikita ang trangkahan ng Northern Ice Palace. Dumating ang mga lalaking ito at napasabi na andito na daw sila. Na sinabi naman ni Nambong Siyong na nagsisimula na daw ba? Dagdag pa nito nang makita ang ating bida na saglit lamang daw. Tumingin daw sila doon. Na sinabi ng isa na ano? Si Brother Song daw ba yon? Na kumakaway sa kanila ang ating bida. Na mabilis siyang yakap ni Nambong Siyong habang umiiyak na sinasabi na brother. Ang akala ko namatay ka na talaga. At paano daw siya ay naandito? Nayayakap din ang isa sa kanya at sinabi na bumalik ka talaga ng buhay.
Salamat naman. Na napasabi naman ang ating bida na Namong Siyong, Baek Leongon. Dagdag pa niya na hindi ko inakala na magkikita tayo rito. Kayo pa rin, walang pinagbago, ano? Na naiinis naman ang dalawang ito at sinabi sa isip na ang hayop na Song Woo Moon na yon. Minamaliit tayo niya. Nagugulat si Binibining Han na nakatingin sa kanila na sinabi pa niya na mabilis siyang kumilos laban sa mga dapat sawayin at tapat sa mga dapat salubungin. Dagdag pa niya na makikita ang muka nito na tulad daw ng inaasahan sa kanila. Gustong gusto daw talaga nila si Young Master Song. At lumipat ang eksena sa Domineering Martial Sect, Huangshan Branch. Kung saan ang mga tao dito ay humihiyaw ng sakit. Na sinasabi pa na sino daw ba ang lintik na babaeng iyan? Sinabi ng mga ito habang hawak sila sa liig ng itim na enerhiya na ang buwisit na babaeng ito. Hindi daw ba't namatay na siya noong nakaraan? Gawa pala ito ni Lady Yeon na sinabi na hindi ako mamamatay hanggat hindi nawawala ang nakakainis na amoy ng Heavenly Martial Sect. Dagdag pa niyang sinabi na itinikom ng malakas ang kanyang kamao na pumunta na kayo sa impyerno. Mga aso ng Heavenly Martial Sect. Na inangat niya ang mga ito sa ere at pinasabog ang mga ulo. Sinabi ng mga ito na buwisit. Ang isipin daw na ang Domineering Ten Swords ay mabilis lang niyang pinatay. Sinabi pa ni Lady Yeon na makikita ang mata niya na huwag daw silang mag-alala, mabilis ko rin kayong isasama sa kanila. At hindi ko papayagang makalabas ang sinuman sa inyo ng buhay. Habang papalapit sa kanya ang mga tagasunod niya, sinisigaw ng mga ito na long live the Heavenly Demonic Cult. Dagdag pa ng mga ito na Eternal Heavenly Cult. Dumating na ang Heavenly Demon na mangingibabaw sa buong mundo. Makikita si Lady Yeon na nakangiti na malaki ang pagbabago. At pagkatapos lumipat naman ang eksena sa manor na ito. Sinasabi ng tao sa gilid ng leader na nasa gitna na maingay sa labas. Huwag mong sabihing aabot sila sa lugar na ito. Tumugon ito at sinabi na wala yang katuturan. Kumpiyansang sinabi pa nito na nagsanib puwersa na ang ating apat na dakilang asasin. Kaya't wala ng paraan. Kahit na siya ang sinasabing Diyos ng kamatayan, hindi siya makakalusot sa pintuang iyon. Nakangiting tumugon ang nasa kanan na pero narinig ko na siya ay napakaganda. Maaari ba nating hulihin siya at mag-enjoy habang siya ay buhay? Makikita ang muka ng kanilang leader, sinabi na sa totoo lang. Hindi masamang ideya yan. Na nagulat ito nang makarinig siya ng malakas na kalabog malapit sa pinto. At pagkatapos ay bumukas ito. At pumasok si Mara na puno ng dugo ang katawan na matalim na nakatingin sa kanila. Nagulat ang mga ito na napasabi ang nasa kaliwa na sandali, huwag mong sabihin nakalusot siya sa lahat ng mga bitag at mga asasin. Dagdag pa ng nasa kanan na hindi daw ito maari. Nakarating siya rito ng buo ang lahat ng kanyang mga kamay at paa.
Napasabi ang leader sa kanyang sarili na upang maiwasan ang anumang problema, nag-set up kami ng malaking killing array na may anim na daang assassin sa dulo ng mga bitag. Dagdag pa niya na pero paano siya nakalusot? Naglabas ng matinding enerhiya si Mara na naglalakad papunta sa kanila. Hindi makagalaw ang mga ito at napasabi na ang mga katawan daw nila. Nakatingin na hindi makapaniwala ang leader na napasabi pa sa kanyang sarili na napakalaking demonic clay. Isipin mong hindi makakilos ang lahat ng mamamatay tao rito dahil sa babaeng yan. Napangiti ito at sinabi pa sa kanyang sarili na pero ang babaeng yan ay mas maganda pa kaysa sa narinig ko. Gusto kong gawing akin siya kahit anong mangyari. At pagkatapos, mabilis niyang pinugutang ang ulo ng tatlo na wala man lang nagawa sa kanya ang mga ito. Nakatingin sa kanila, sinabi ni Mara na pagsasama-samahin ko ang lahat ng sekta ng mga assassin. At pagkatapos, makikita ang muka ng ating bida, Lady Yeon, at Mara. At dito na po nagtatapos ang ika isang daan at apatnapu't dalawang kabanata. Ika isang daan at apatnapu't tatlong kabanata sa pagpapatuloy. Nagulat ang mga ito sa kanilang nakita at napasabi na paano daw iyon nangyari. Ang kanilang leader daw ay malakas na tumatawang sinabi nito na tulad daw ng inaasahan mula sa Diyos ng kamatayan. Napakakahanga-hanga niya. Dagdag pa nitong sinabi sa mga ito na mga hangal. Makinig kayo. Ang Diyos ng kamatayan ay nakalusot sa lahat ng mga bitag na inihanda nyo ng mag-isa. Na sinabi ng mga ito na imposible daw ito. Siya lang mag-isa. At pagkatapos wala pa ni isang dugo ang pumatak sa kanya. Mukhang hindi daw siya nagsisinungaling. Sinabi pa nito sa kanila na ngayon, tapos na ang lahat. Mabilis kayong lumuhod sa harap ng Diyos ng kamatayan. Magkakaroon siya ng awa sa mga luluhod. Na makikita si Mara na nakaupo na sa trono ng leader na nakatingin sa mga ito. Na ang mga ito ay mabilis na lumuhod at sinasabi na mula daw ngayon sila daw ay susunod sa Diyos ng kamatayan. At malakas na tumawa ito at sinabi na nagsimula na ang pagkakaisa ng mga sekta ng mamamatay tao ng Diyos ng kamatayan. Nakatungong sinabi ni Mara sa isip na Wumuon. Mas magiging kapakipakinabang na ako sa iyo. Sige, magising ka ng mabilis. At mabilis na puntahan ako. At lumipat ang eksena sa ating bida na nakangiting sinabi na sila daw ba ay andito para sa Ice Flowers Wedding. Natumugon si Namgung Seong na nakatagpo ko si Binibining Yuhong nang ako ay nasa Justice Alliance.
Na sinabi naman ni Baekli na nakita ko rin si Binibining Nak doon. Nakangiting sinabi nito na kamusta. Ako ang partner ni Young Warrior Nambuong, na si Yu Hong. Sinabi naman ng isa na ako naman ay si Nak Yunmi, na ikakasal kay Young Warrior Baekli. Masayang binati sila ang ating bida, sinabi pa niya na ikinararangal kong makilala kayong dalawa. Dagdag pa niya na bagaman maaaring hindi sila perpekto, mabubuti silang tao. Pakisuyong alagaan sila ng mabuti. At pagkatapos ay may sumigaw na ang palace leader daw ay naandito na. Na napatingin sila sa unahan kung asaan ang leader. Nakatingin ito sa kanya habang sinasabi na Song Woo-moon. Sa huli, pinili niyang dumating sa Ice Flowers Marriage. Dagdag pa nito na si Song Woo-moon ay tiyak na isang ganap na absolute master na ngayon. Alam kong isa siya sa mga may potensyal noon, ngunit hindi pa ito umabot ng dalawang taon ganito na siya. Dagdag pa nito na talagang kahanga-hanga siya. Kaya sino ang pinili ni Song Woo-moon? Nang makita niya ito ay nagulat siya, at napasabi na Hayusil. Na napatanong ang nasa gilid nito nang mapansin niya ang leader na ayos lang daw ba siya. At tumugon ito na ayos lang daw siya. Bilisan na daw niyang simulan ang Ice Flowers Marriage. Sumagot iyon na okay po madam. At pagkatapos sinigaw nito sa harapan nila na ngayon, simulan na natin ang karera ng watawat para matukoy ang ranggo ng Ice Flowers. Pareho pa rin ang pamamaraan tulad ng dati. May sampung watawat sa kabuuan. Isa sa bawat isa sa walong direksyon malapit sa North Sea Ice Palace at dalawa sa gitna. Ang ranggo ay matutukoy base sa kung sino ang may pinakamaraming watawat. Makikita ang mukha nito na sinabi pa sa kanila na maaari ring makuha ang watawat sa pamamagitan ng pag-atake sa kalaban basta't hindi mo sila papatayin para makuha ito. Pinapayagan din ang mga biglaang pag-atake, lason, bitag, at sabayang pag-atake. Itinaas ang kamay nito at sinabi na mayroon kayong isang araw. Kailangan nyo lang itaas ang inyong watawat at bumalik dito sa lugar na ito sa ganitong oras bukas. Ngayon, magsimula na tayo. Mula sa kanilang kinatatayuan mabilis na tumalon sa ere ang bawat magpartner upang kumuha ng watawat. Habang nakatingin lang ang ating bida sa kanila, sinabi niya sa kanyang isip na narinig ko na mula kay Binibining Ha ang tungkol sa paligsahan ng ranggo ng mga ice flower, pero ito rin ay isang pagkakataon para sa akin na alamin kung may mga espiya ng sekta ng makalangit na martial sa hanay ng mga may potensyal na talento. Sinabi sa kanya ni Baekli habang papaalis na na-stress na ako sa pakikipagkumpetensya kay Hyungnim o sa ating bida, pero magsusumikap pa rin ako. Na sinabi rin ni Namgong Seong na gagawin ko rin ang lahat para manalo sa pagkakataong ito. Sinabi naman sa kanya ni Binibining Hana Young Warrior Song. Magkakaroon tayo ng malaking problema kung agawin ng mga nauna ang ilang bandila at itatago ang mga ito.
Na nakangiting tumugon ang ating bida na oo, tama ka. Sige, umalis na rin tayo, Binibining Ha? Habang nakatalikod sila. Pinagmamasdan ng leader ang mga ito na sinabi sa isip na hindi ko akalaing pipiliin ni Song Woo Muon si Hayosul sa dami ng mga ice flowers. Pero bakit? Habang naglalakad sila sinabi ni Binibining Ha na isang romantikong relasyon na pansamantalang pinanatili sa ilalim ng isang kontrata. Aalis si Young Master Song sa North Sea Ice Palace sa sandaling makuha niya ang North Sea Ice Palace at masangkot na sirain ang atrocious sandstorm. Dagdag pa niya sa kanyang sarili na sa panahong iyon, kailangan ko ring umalis sa lugar na ito pagkatapos ng kontrata. Habang nasa likuran nito ay patuloy siyang nagsasalita sa kanyang sarili na kahit na ito ay isang pekeng relasyon. Makakasama ko si Young Warrior Song sa loob ng ilang sandali. Sa ngayon ituon na lang namin ang pansin doon. At pagkatapos sinabi niya sa ating bida na paumanhin, pero maaari ba tayong talagang mag-relax ng ganito? Natumugon ang ating bida at tumawa na oho. Ayos lang ito. At nang may maapakan siya. At na nagtatakang tumingin. Sinabi naman sa kanya ni Binibining Ha na ano daw ang problema. Sinabi ng ating bida na bumaon ang kanyang paa na parang may isang tanga ditong ipis. Na napasigaw ang nagtatagong tao sa ilalim ng nyebe. At pagkatapos lumabas ang partner nito at tumalon sa kanila habang sinasabi na napakahirap isipin. Isipin mong mapapansin mo pa ito. Na masaya niya lang hinawakan ang espada nito ng kanyang dalawang daliri. At pagkatapos pinagapang niya ang kanyang enerhiya dito. Sanhi ng pagsuka nito ng dugo at napasigaw ng sakit. Sinabi ng ating bida na umalis na daw sila. Habang napalingon si Binibining Ha na pinagmamasdan ang babaeng napaluhod sa sakit at napasabi na buwisit. Sinabi pa nito habang lumabas ang lalaking partner niya mula sa ilalim ng nyebe na hindi ka ba nagyabang na kaya nating pabagsakin si Song Woo Muon gamit ang pamamaraang iyon. Dagdag pa niya na bakit napakahina ng leader ng Snow Leopard Sect. Natumugon ito at sinabi na ito ay iyong kasalanan. Nahuli tayo ni Song Woo Muon dahil sa hindi sapat na lakas ng iyong inner ki. Habang tinitignan sila ni Binibining Ha sinabi nito sa kanyang sarili na hindi ko lubos maisip na si Junior Sister Muon na palaging mukhang nakakatakot kapag nambubuli sa akin simula nang ako ay bata. Ay madaling natalo. Makikita ang tatlong grupong ito na nakapalibot sa isang watawat. Na sinabi nito sa kanyang isip na lahat sila ay nasa parehong antas ng panloob na kitulad ko. Kung papabayaan ko ang aking bantay ng kaunti, mawawala ang bandila. Dagdag pa niya na makakakuha ako ng bandilang iyon kahit anong mangyari. Nang mabilis na kinuha ito ng ating bida na sinabi pa niya na ano. Lahat ba ay mananatili na lang ganyan?
Kung ganon, kukunin ko na ito. Napasabi ang nasa likod niya na ano? Si Song Woo-moon. Sinabi naman ang nasa harap niya na bakit daw ang walang hiyang ito ay narito. Na mabilis na atake ito habang sinasabi na buwisit ka. Dagdag pa nito sa isip na Song Woo-moon. Ang bastardo na to. Paano niya kami mautakan? Ako, si Sumuyong, ang ikaapat na batang Panginoon ng Domineering Martial Sect, ay hindi kailanman magpapatawad sa iyo. Umatake din ito habang sinasabi na itong mayabang na to. Ibalik mo sa akin ang aking watawat. Sabay-sabay na sumugod ang mga ito. Sinasabi sa isip na kapaki-pakinabang para sa lahat na magtulungan upang harapin si Song Woo-moon muna. Iniangat ng ating bida ang kanyang isang paa. At malakas na itinadyak sa nyebe sanhi ng pagtaas ng malakas na puwersa na nakaikot sa kanya. Na hinarang nito ang lahat na ibinato sa kanyang mga atake. At pagkatapos ay isa, isa siyang pumitik ng enerhiya sa bawat isang kalaban. Tinamaan ang mga ito at napasigaw ng sakit. Hawak ang dugo ang dibdib na paluhod ito na nakatingin sa ating bida. Nginitian siya ng ating bida sinasabi na kung ipagpapatuloy mo ito, maghanda kang mawala ng ulo. Naglakad na siya papunta kay Binibining Ha sinasabi na tapaos na daw siya dito. Umalis na daw sila Binibining Ha. Tumugon ito na okay sige. Tumayo ang tatlong ito. Sinabi ng nasa gilid na hindi ako makapaniwala na inatake niya ang lahat ng aming mga braso gamit ang kanyang daliri na may ki. Dagdag pa ng isa na buwisit. Bakit siya unang dumating dito? Naiinis naman itong sinabi sa kanyang isip na tinigil niya ang lahat ng aming atake ng mag-isa, at tinamaan ang bawat pressure point ng lahat sa isang hindi nakikitang bilis. Kahit na ang tatay ko hindi kaya yon, posible daw ba yon? Naiinis din itong nakatingin sa ating bida at sinabi na Song Woo-moon. Ikaw na walang hiya ka. At dito na po nagtatapos ang ika isang daan at apatnapu't tatlong kabanata.